Hi guys, good morning. Ready na naman tayo sa umaga para magtrabaho sa bukid. So, sa ngayon, magtatabas tayo. Lumipas ang gabi na ligtas. Kinabahan ako pero <laughs> okay na, umaga na. Ayos naman. Basta dasal-dasal lang kay Lord. So guys, punta na tayo sa bukid natin. Magawa na naman para matapos na. Yan. Yan tayo. Para matapos na yung gawain. Tiyaga-tiyaga lang tayo guys. So tara. So guys, punta na tayo sa pagtatabasan. Medyo masukal, pero tiyaga-tiyaga lang para magawa. Ito mga ano, kamuting kahoy yung tanim, malalago na. Medyo mahirap dumaan. Ito, sa bandang dulo pa magtatabas. Yan. Yan o. Puro kamuting kahoy. Halos hindi na makita yung daan. Medyo ano lang. Yan. Malago na talaga siya guys. Doon pa ako sa medyo dulo pa ako magtatabas. Medyo napabayaan ko kasi. Pero at least nakalaki yung mga tanim. Mahaba na siya. Dito may mga gabi din dito. Yan. Tanim ko rin yan. Yan guys, oh. Sobrang lago. Pakita ko sa inyo. Yan.
Hindi na makita kasi sobra ng kapal. Matataas na. Pero yung ilalim eh malinis naman. Tiyaga lang magbubukid. Eh matagal ang pera pero sipag lang. So guys, sisimulan ko na magtabas at para matapos ko na. Dito tiyaga lang. Yan o. Kamuting kahoy, walang makita. So, tatabas muna tayo guys. So guys, ito yung hitsura pag natabasan yung ilalim ng kamuting kahoy. Yan. Yan yun. Kailangan malinis. Yan, paparoon. Yan. Kaso doon sa dulo medyo masukal talaga. Kaya ito yung lilinisin ko. Kailangan tiyagain ko to. Konting pasensya lang para kahit papaano hindi tatamaan yung puno ng kamuting kahoy. Yan oh. Yan guys. Oh. Medyo malinis na yung banda rito. Kaya tatapusin ko muna to. So guys, tabas-tabas na para sumigla yung mga pananim. Mga gilid-gilid muna. Ito, kailangan malinis. Yan. Yan siya oh.